To, viral ngayon yung Sardinas challenge ngayon ah.
Ano naman?
Kaya mo bang kumain ng sardinas?
Basic lang sa akin yan. Ito ang sardinas. Ayan. Ako at basic lang sa akin kumain ng sardinas. Okay?
Oh no!
Parang kakaiba ito. Parang kakaiba itong sardinas ko ah.
What?
Ano to? Ano to? Hindi siya sobrang maasim.
What?
Hindi siya sobrang matapang yung amoy. Tsaka parang iba. Bakit parang walang sauce tong sardinas? Parang ibang sardinas yata to ah. Parang hindi to sardinas. Parang kakaiba yung sardinas na to ah. Parang ito ba yung nakikita ko sa binibenta ni Prof? Yung ano yun, yung
Dried fish tocino.
dried fish o sino ba yun? Yung binibenta ni Prof? Parang ito yun ah.
Yes.
Tikman nga natin. Hindi, parang sardinas talaga to eh. O, na-scam ako. Na-scam siguro ako na nagtitinda ng sardinas, no?
Wow.
Na-scam siguro ako. Tikman natin. Tikman natin na wala pang kanin. May mga tinik siya maliliit pero masarap, malambot. May konting pitik ng matamis. Lasang tosino pero hindi nakakaumay. Lagyan natin ito. Kakain tayo. Ayan. Akala nyo sa akin hindi ko makain ng sardinas ha? Basic lang sa akin yan. Ang sarap naman ng sardinas na to. Lasang tosino. Sarap, masarap. Nakita nyo binuksan natin sardinas, diba? Mega, tapos ito yung laman. Kapag ganito yung pagkain ko araw-araw, napaparami ako ng kain, sira ang diet. Mawawala yung abs ko kapag ganito lagi ulam ko. Kasi mapaparami ako ng kanin eh. No Sprite. Mapaparami talaga kain ko kapag ganito kasarap yung sardinas.
Parang lumilipad yung isip ko sa kalangitan kapag ganito kasarap yung sardinas eh. Ang sarap pala ng sardinas na to, no? Ang sinasabi ko sa'yo, Tito Mars, masarap ang sardinas, okay? Masarap. Huwag kang sobrang arte, okay? Hindi kami natutuwa. Binabastos mo yung pagkain naming mga mahihirap, okay? Napakasarap ng sardinas na to. Dapat matikman mo to, Tito Mars. Diba? Hindi kung ano-ano yung ginagawa mo, nasusuka ka pa sa amoy ng sardinas.